Hmm. Alalahanin ang mga salita ng Panginoong Hesus. Higit na mapalad ang magbigay kaysa tumanggap. Pagkasabi nito, lumuhod si Pablo at nananalangin kasama nila. Silang lahat ay umiiyak at hinagkan si Pablo. Labis nilang ikinalungkot ang kanyang sinabing siya'y hindi na nila makikita uli at siya'y inihatid nila sa barko.
Oo, bata. Ay!
Ang salita ng Diyos.
Uy, ikaw mag-clean-clean. Ikaw mag-
Satay, hello, hello Sisi Satay. Aray ko, paano ba yan? Dumako naman po tayo sa Salmong Tugunan. Ito po ang ating itutugon. Tanang mga kaharian, ang poong Diyos ay awitan.
Dumi, oh. Ala, dumi, oh, may ipis.
Ayan na. Ayaw, ayaw gumalaw, ayaw gumalaw. Ayan. Tanang mga kaharian, ang poong Diyos ay awitan. Sana'y iyong ipadama ang taglay mong kalakasan. Sa, oh, ano ba yan? Ang lakas na ginamit mo noong kami isang galang. Magmula sa Jerusalem, sa iyong tahanang templo, na pati ang mga hari doo'y naghandog sa iyo. Tanang mga kaharian, ang poong Diyos ay awitan. Umawit sa Panginoon ang lahat ng kaharian. Awitan ang pagpupurit, ang puon ay papurihan. Purihin ang naglalakbay sa matandang kalangitan. Mula roo'y maririnig ang malakas niyang sigaw. Tanang mga kaharian, ang poong Diyos ay awitan.
Ipahayag ng labana ang taglay na kalakasan. Siya'y hari ng Israel, maghahari siyang tunay. Yang taglay niyang lakas ay buhat sa kalangitan. Kahanga-hanga ang Diyos sa santuario niyang banal. Siya ang Diyos ng Israel na sa tanay nagbibigay ng kapangyarihan at lakas na kanilang kailangan. Tanang mga kaharian, ang Poong Diyos ay awitan. Tanang mga kaharian, ang Poong Diyos ay awitan. Amen. At dumako po tayo sa Juan, Kabanata labing pito, talata pito. Alleluia, Alleluia. Amang Diyos ni Hesukristo, ang salita mo'y totoo. Kami ay pabanalin mo. Alleluia, Alleluia.